Hindi inakalang tatagal ng ganito kahaba ang digmaan sa Ukraine. Inasahan ni Pangulong Vladimir Putin ng Rusya na matatapos ito sa loob ng 5 araw. Nagkamali siya. Kahit na dumarami ang tulong militar mula sa kanluran para sa Ukraine, ang mga pag-uusap ay laging tungkol sa depensa. Iniisip ng karamihan na hindi kayang talunin ng Ukraine ang lakas ng Russia, pero baka kaya nitong ipagtanggol ang sarili ng sapat na matagal para kumbinsihin si Putin na hindi sulit ang pagsalakay. Ngayon, nagbabago na ang usapan. Dumating na ang pinakamagandang pagkakataon ng Ukraine para manalo sa digmaan. At kung magkatugma ang ilang mahahalagang bagay, maaaring makamit ang tagumpay. Pero ngayon na o hindi na kailanman. Ang mga bagay na ito ay kinakailangang mangyari agad bago magsara ang maliit na pagkakataon para sa tagumpay ng Ukraine. Noong ika-1 ng Hulyo, naglabas ng artikulo ang reporter ng mga usaping panlabas na si Michael Carpenter na masusing tinalakay kung paano nagbago ang sitwasyon para sa Ukraine sa pagdaan ng pananakop ni Putin. Una, balikan natin ang Enero 2025. Noong bagong upo pa lang si Donald Trump bilang Pangulo, paulit-ulit niyang ipinangako na tatapusin niya ang digmaan sa Ukraine sa loob ng 24 na oras. Hindi biro ang mga pahayag na ito, ayon sa CNN noong Abril. Sa naitalang 53 pagkakataon, inulit ni Trump ang pangako niyang matatapos ang digmaan sa loob ng 24 na oras habang papalapit ang halalan sa Estados Unidos ngayong 2024 ayon sa administrasyon niya. Sa kabila ng lahat ng mga nabanggit na pagkakataon, sa isang tono na parang dapat seryosohin ng mundo si Trump, inasahan ng Washington na mabilis na matatapos ang digmaan pag-upo ni Trump sa pwesto, ayon kay Carpenter. Kung hindi man sa 24 na oras na ipinangako ni Trump, baka sa tag-init ng 2025, tag-init na ngayon. At kahit na may ilang mga panukala na para sa tigil putukan, patuloy pa ring naglalaban ang Ukraine at Russia. Ang pinakahuling pag-uusap sa pagitan ng dalawang bansa na naganap sa Turkey noong Mayo ay nauwi lamang sa kasunduan na magpalitan ng ilang mga bilanggo. Sa ngayon, wala sa dalawang panig ang may tunay na dahilan para tumigil sa pakikipaglaban. Para kay Putin, anumang kasunduan sa kapayapaan ay kailangang isama ang halos pag-alis ng soberanya ng Ukraine. Ayon sa Atlantic Council, ang mga kondisyon na inilatag ng Pangulo ng Russia ay kinabibilangan ng pagbibigay ng Ukraine ng malalaking bahagi ng teritoryo, pagtanggap ng limitasyon sa laki ng kanilang hukbo, at pagbabawal sa sarili na bumuo ng mga alyansang militar sa ibang bansa o grupo. Wala sa mga ito ang makabubuti para sa Ukraine. Sinusubukang gamitin ni Putin ang mga diumano'y panukalang kapayapaan upang ihanda ang Ukraine para sa isang hinaharap na pananakop, ngunit masyadong matalino ang Ukraine para malinlang nito.
Ayon kay Carpintero, ayaw isuko ng Ukraine ang kanilang soberanya. Hindi tatanggapin ng Rusya ang kahit anong mas mababa pa sa pagsuko ng Ukraine. Ayon kay Carpintero, hindi ito nangangahulugang talo na ang Ukraine. Sa katunayan, kabaligtaran pa nga raw nito. Kung may mga pagbabago na mangyayari, marami sa mga ito ay wala sa kontrol ng Ukraine. Maaaring ngayon na ang pinakamagandang panahon para itulak ng Ukraine ang tagumpay. Bago talakayin ang mga pagbabagong iyon, mahalagang alamin kung bakit nagkaroon ng matinding pag-asa noon na magkakaroon ng kasunduan agad noong 2025. Sa totoo lang, ang pag-asang iyon ay nag-ugat sa paniniwala, lalo na sa loob ng Estados Unidos, na natatalo ng Ukraine ang digmaan. Oo, nakapagdulot ito ng matinding casualty sa Russia. Noong 2024, nawalan si Putin ng 427,000 sundalo kapalit ng 1,609 na milyang parisukat ng teritoryo ng Ukraine. Pero hindi nagpapakita ng senyales ang Russia na babagal sila. Kahit gaano karaming sundalo o kagamitan ang mawala sa kanyang militar, patuloy pa rin si Putin sa pagtulak. Ayon kay Carpintero, ikinatuwa ng Estados Unidos ang paglala ng ganitong kaisipan noong mga naunang buwan ng 2025. Pinalala pa ito ni Trump sa pagsasabing wala nang natitirang alas si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine. Ayon kay Carpintero. Lalo pang pinaigting ni Estados Unidos Vice President Joseph David Vance ang sitwasyon nang sabihin niyang walang pagkakataong magtagumpay ang Ukraine at ang mga dayuhang nagsusuporta nito. Ngayon, pinagsama pa ang palagay na malamang ay totoo na todo na si Putin sa digmaan sa Ukraine at hindi siya matatahimik hanggat hindi bumabagsak ang Ukraine. At mayroong pinagsama-samang mga salik na laban sa Ukraine. Siyempre, gaya ng binanggit ni Carpintero, madalas magkaiba ang sinasabi ni Putin para magpakalat ng propaganda at ang tunay niyang ibig sabihin. Malinaw na naramdaman ng lider ng Rusya na siya ay nananalo sa digmaan kaya't wala siyang totoong insentibo para makipag-usap para sa kapayapaan. Pero may problema sa ganitong uri ng kwento ng pagkatalo, sabi ni Carpintero. Pangalawa, sa katunayan, hindi pinapansin ng kwento ang kamangha-manghang mga nagawa ng Ukranya sa kanilang pagtatanggol laban kay Putin. Sa katunayan, hindi buo at may kakulangan ang pinag-isang tugon ng kanluran sa pananakop ni Putin. Simula sa pangalawang issue, maaring mukhang hindi patas na tawagin ang tugon ng kanluran sa ganoong paraan. Sa huli, ang Estados Unidos at Europa ay nangakong magbigay ng higit sa 435 bilyong tulong militar at makatao sa Ukraine, ayon sa Kiel Institute. Kahit na hindi pa naipapamahagi ang ilang pondo at pangako pa lang sa Ukraine para sa hinaharap, malaki ang ibinigay na pinansyal na suporta ng kanluran sa pagtulong sa Ukraine na ipagtanggol ang sarili. Ang dalawang salitang iyon, ipagtanggol ang sarili, ay susi sa hindi ganap na argumento.
Ayon kay Carpenter, ang kanluran ay hindi pa rin sapat ang nagawa at hindi ginawa ang mga kinakailangan sa kabila ng ibinigay na suporta. Mabilis sana upang mapabilis ang naunang tagumpay ng Ukraine laban sa mga puwersa ng Russia. Matagal nang nailunsad ng Russia ang pinakabagong mga tangke, ikalima henerasyon ng mga fighter aircraft, long-range air defense systems, at makabagong ballistic at cruise missiles. Patuloy pa ring naghihintay ang Ukraine ng mga katulad na kakayahan mula sa kanlurang mga kaalyado nito. Isinulat ni Carpintero. Payak na sinasabi, ang mga hakbang ng kanluran ay hindi sapat at matagal na itong sinasabi bago pa man ang artikulo ni Carpintero noong Mayo 2024. Itinuro ng politiko na inabot ng 6 na buwan ng matinding pagtatalo bago tuluyang pumayag ang Estados Unidos na magpadala ng karagdagang tulong sa Ukraine. Hindi hanggang Nobyembre 2024 nang payagan ang Ukraine na umatake sa mga target sa teritoryo ng Russia gamit ang ATACMS na long-range missiles na ibinibigay ng Estados Unidos. Kahit noon, limitado pa rin ang Ukraine sa ilang target sa mga rehiyong malapit sa hangganan. Sa katapusan lamang ng Mayo 2025, inalis ang lahat ng limitasyon sa paggamit ng Ukraine ng mga missile na ibinigay ng kanluran. Ang mga parusang ipinatupad ng kanluran ay pumalpak din dahil hindi nito napigilan ang Russia sa pagnenegosyo. Katulad ng tulong militar ng kanluran, hilaw din ng mga iyon. Binibigyang diin ito ng Geographic Information System na nagsasabing sa unang taon ng malawakang digmaan sa Ukraine, mas malaki pa ang ibinayad ng European Union sa Russia para sa gas at langis kaysa sa naibigay nitong tulong militar sa Ukraine. Sa unang 2 taon ng labanan, nagawa ring iwasan ng Russia ang mga parusa gamit ang kanilang shadow fleet at sa pamamagitan ng pagbebenta sa mga kaalyadong bansa tulad ng China. Ang kanluran, ang pagtanggal ng mga bangko ng Russia mula sa Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication Payment System na ayon kay Carpenter ay itinuring na parang nuclear option pagdating sa mga hakbang pinansyal, ay isa ring relatibong kabiguan. 7 bangko lang mula sa daan-daang bangko sa Russia ang tinarget noong unang Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication Sanctions noong Abril 2022. Sa madaling salita, maraming natirang likurang daan at mga lusutan ang Russia. Ibig sabihin, hindi nila talaga naranasan ang buong lakas ng mga economic sanctions na dapat sana'y tumama sa kanila. Ang punto dito ay hindi tinitingnan ng kolektibong kanluran ang Ukraine bilang isang bansa na kayang manalo sa digmaan laban sa Russia. Lahat ng ginawa nila ay para lang bumili ng oras, kasabay ng pag-apela kay Putin sa proseso. Naantala ang pagtulong sa Ukraine at pinahintulutan ang paggamit ng mga ipinadalang armas sa Russia dahil natatakot ang kanluran sa posibleng pagganti ni Putin kapag nalampasan ang kanyang mga pulang linya.
Ang mga parusa ay inilapat lang sa mga larangan na makakasakit sa Russia pero hindi rin makakasama sa kanluran. Puro kalahating hakbang lang ang ginawa nila. At gayon paman, nakamit pa rin ng Ukraine ang mga kahangahangang bagay, ayon kay Carpenter. Nagawang itaboy ng Ukraine ang unang pagsalakay ni Putin palayo sa Kiev noong Marso 2022 bago pa man dumating ang tulong mula sa kanluran. Sa nakalipas na mahigit 3 taon, nagdulot ito ng higit sa 1 milyong casualty sa Russia at nagdulot ng 10-10 bilyong dolyar na pagkalugi sa kagamitan. Ang Ukraine ay lumitaw bilang isang innovator sa larangan ng mga military drone. Nagawa rin nitong tiisin ang tuloy-tuloy na pag-atake ng Russia hanggang sa punto na halos 20% lamang ng teritoryo ng Ukraine ang kontrolado ng Russia. Noong Agosto 2024, naglunsad ang Ukraine ng kontra-invasyon sa pamamagitan ng pagkuha ng malaking bahagi ng teritoryo sa Russian Oblast ng Kursk. Kamakailan lang nagawang mapaalis ng Russia ang Ukraine mula sa oblast na iyon. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, nagawang pigilan ng Ukraine ang Russia, pero ngayon ay nasa posisyon na ito para sa tagumpay. Ayon kay Carpintero, sa kabila ng mga pagkakamali, tagumpay ito para sa Ukraine. Kung ang tagumpay ay mailalarawan bilang pagpapanatili ng soberanya at patuloy na pagtahak patungo sa pagiging miyembro ng NATO at European Union, abot kamay pa rin ito. Para mapakinabangan ng Ukraine ang mahirap na kalagayan ng Russia dahil sa humihinang tulong ng kanluran, maraming kailangang baguhin. Ang una ay tumutukoy sa napag-usapan na isang pangunahing pagbabago sa pananaw ng kolektibong kanluran tungkol sa digmaan sa Ukraine. Ang pagkatalong pananaw na ang Ukraine ay wala nang magagawa kundi ipagtanggol ang sarili laban sa Russia ay kailangang isantabi. Sa halip, dapat paboran ng kanluran ang pilosopiya na kayang manalo ng Ukraine batay sa mga kondisyong binanggit ni Carpenter. Para mangyari iyon, kailangan ng malaking dagdag na tulong militar para sa Ukraine. Bigyan ito ng makabagong sandata upang mapunan ang sariling inobasyon at tuluyang mapaalis ang mga puwersa ni Putin. Maganda pakinggan lahat yan sa teorya, pero maaring maramdaman ng kanluran na ubos na ang kaya nitong ibigay na pinansyal na tulong para sa Ukraine. Oo, maraming bansa sa Europa ang nangakong magpapadala ng tulong sa mga susunod na taon. Pero kahit pagsama-samahin, hindi pa rin umaabot ang mga pangakong yan sa daan-daang bilyong dolyar na malamang kailangan ng Ukraine para magtagumpay. Hindi rin maaasahan ng Ukraine ang Estados Unidos para sa tulong. Iniulat ng CNN noong Hulyo 2 na pansamantalang itinigil ng Estados Unidos ang ilang padala ng mga bala sa Ukraine, kasama ang mga critical na missile para sa air defense. Maliit ang pag-asa na mapapapirma ang Estados Unidos sa mas maraming tulong dahil itinitigil na nila ang mga naipangako nila. Kaya paano matutulungan ng kanluran ang Ukraine na makuha ang perang kailangan nito? Dalawang salita, nakapirming mga ari-arian.
Ngayon, may humigit kumulang 300 bilyong nakapirming ari-arian ng Russia na hawak ng kanluran. Karamihan sa perang ito ay hawak ng European Union. Maraming bansa ang nagsimulang gamitin ang kita mula sa mga ari-arian upang pondohan ang Ukraine. Pero pagdating sa mga ari-arian mismo, nananatili pa rin silang hindi ginagalaw. Maraming posibleng legal na issue, kaya nagdadalawang isip ang mga kaalyado ng Ukraine na galawin ang pera na teknikal na pag-aari ng Russia. Ipinahayag ni Pangulong Emmanuel Macron ng Pransya ang mga alalahaning ito noong Mayo, na nagsabing wala tayong legal na batayan para gamitin ang mga asidong ito. Nang tanungin siya ng direkta tungkol dito, maaaring ganun nga. Gayunpaman, wala ring legal na batayan si Putin para salakayin ang Ukraine. Wala rin siyang legal na batayan para aneksahin ang Crimea. Ang kontra-argumento sa mga alalahanin ni Macron ay hindi muna dapat ipatupad ang batas sa mga ari-arian ng Russia sa ngayon dahil sa dami ng paglabag sa batas ni Putin. Sa huli, isa lang din itong anyo ng pagpapalubag loob at natalakay na bilang isa sa mga pangunahing problema hanggang ngayon. Hindi lang si Carpenter ang nagsasabing kailangang gamitin ng Ukraine ang mga nakapirming ari-arian ng Russia. Sa kanyang isinulat para sa The Guardian, sinabi rin ni Philip Inman ang parehong bagay noong katapusan ng Mayo. Ang pagkumpiska sa mga pondo ay magiging dagok kay Putin. Masasaktan ang kanyang dangal at mababawasan ang suportang pandigma sa kanilang bansa. Magbibigay ito sa Ukraine ng matinding pangangailangang psikolohikal na lakas matapos ang mga buwang pag-atras sa Donbas. Ayon kay Inman, sinasamantala ng mga puwersang Ruso ang pag-aatubili at pag-aalinlangan sa Washington. Maraming magagawa ang Ukraine sa perang iyon ayon kay Carpintero. Ang pagbuhos ng 300 bilyong dolyar ay magpapahintulot sa Ukraine na mamuhunan sa lumalago nitong lokal na paggawa ng mga sandata. Magagamit din ng Ukraine ang pera para bumili ng mga sandatang kailangan nila mula sa mga kaalyado, sa halip na umasa lang sa donasyon para matamaan ng matindi ang Russia. Malaking tulong din kung may pera ang Ukraine para ayusin ang mahahalagang infrastruktura na nasira ng Russia dahil sa mga pag-atake ng missile at drone. Para sa kanluran, makakabawas sa kanilang pasaning pinansyal kung i-unfreeze ang mga asset ng Russia at ibibigay ito sa Ukraine. Oo, may mga legalidad na kailangang isaalang-alang, pero may mga kontra-argumento rin na maaaring ihain. Ang pagkuha sa mga ari-arian ng Russia ang pinakamabisang paraan para pilitin si Putin na magbayad para sa digmaang kanyang sinimulan. Maglalagay din ito ng matinding pressure kay Putin sa loob mismo ng kanyang bansa.
Siyempre, maraming mga bangko at oligarko ang hindi matutuwa kapag nawala ang kanilang pera. Gayunpaman, ayon kay Carpenter, hindi lang ang pangunahing pagbabago sa pilosopiya ng kanluran tungkol sa digmaan ang kailangan mangyari para manalo ang Ukraine. May isa pang mahalagang sangkap. Kailangang bigyang prioridad ng mga pamahalaan sa kanluran ang mga kasunduan sa co-production, pagbabahagi ng intellectual property, at mga pakikipagtulungan sa paggawa ng depensa, lalo na sa paggawa ng mga misil at bala, mga armored na sasakyan, teknolohiya ng drone at kontra-drone, pati na rin sa mga sistema ng cyber command at koordinasyon, at mga sistema ng electronic warfare. Ayon kay Carpenter, habang wala pang tunay na pag-usad sa mga nakapirming ari-arian, ang mga kasunduang ito ay nasa larangan na tila pinagtutuunan ng pansin ng kanluran. Isinasantabi ang United States dahil wala pa itong nabubuong kasunduan sa co-production kasama ang Ukraine. Ilang bansa sa Europa ang nakikipagtulungan sa Ukraine para palakasin ang industriya ng depensa nito. Sa ilang pagkakataon, nag-aalok mo sila ng mga pasilidad sa paggawa na hindi pa kayang itayo ng Ukraine. Noong Mayo 28 pumayag ang Alemanya na magpadala ng military aid package sa Ukraine na nagkakahalaga ng mahigit dolyar 5 bilyon. Iyon ay magiging kahanga-hanga na. Bilang bahagi ng package, makikipagtulungan ang Alemanya sa Ukraine para tulungan itong bumili ng long-range missiles at pondohan ang paggawa nito sa loob ng Ukraine. Noong Hunyo 29 pumirma ang Ukraine at Denmark ng makasaysayang kasunduan sa kooperasyon sa paggawa ng armas na magpapahintulot sa dalawang bansa na pagsamahin ang kanilang mga industriya ng depensa, ayon sa Defense Industry Europe. Kasama sa kasunduang iyon ang 79 na milyong investment mula sa Denmark na layuning pabilisin ang produksyon ng ilang uri ng armas sa Ukraine. Noong Hulyo 2, iniulat ng Defense Industry Europe na inilunsad na ng Ukraine ang isang inisyatiba sa paggawa ng armas na magpapahintulot sa mga internasyonal na kasosyo nito na mag-invest. Kaya't maaaring mapalawak ng sektor ng paggawa ng armas sa loob ng Ukraine ang kanilang produksyon. Pinuri ni Rustam Umarov, ang ministro ng depensa ng Ukraine, ang paglulunsad at sinabi niyang may napakahalagang karanasan ang Ukraine sa makabagong digmaan, epektibong mga lokal na armas at kagamitang militar, at ang kakayahang subukan ang lahat mismo sa larangan ng labanan. Kaya naman inilulunsad natin ang isang pinagsamang programa ng paggawa ng armas kasama ang mga internasyonal na katuwang, kapwa sa Ukraine at sa mga bansang kalahok sa Ramstein format. Mayroon iba pang mga kasunduan, ngunit malinaw ang punto.
Pinalakas ng ganitong kooperasyon ang lokal na sektor ng depensa ng Ukraine, kaya nabawasan ang pag-asa nito sa mga kanluraning katuwang. Nakikita rin nito na ang kanlurang Europa, lalo na, ay mas tinatanggap ang Ukraine sa kanilang kolektibong depensa. Doon nagkaroon ng karagdagang pilosopikal na pagbabago. Ayaw ni Putin na mapasama ang Ukraine sa Europa. Ang isa sa mga kondisyon na sinasabi niya para sa kapayapaan ay ang pagbabawal sa Ukraine na sumali sa NATO o European Union. Ang ganitong uri ng kasunduan sa co-production ay hindi sang-ayon kay Putin, ngunit nagbibigay ito ng pagkakataon sa Ukraine na magkaroon ng bagong bentahe. Nagpapadala rin ito ng mensahe na ang Europa ay alerto sa banta na dala ni Putin at sama-samang sumusuporta sa Ukraine. Ang kombinasyon ng mga na-unfreeze na assets at kasunduan sa co-production ay nagbibigay ng panangga sa militar ng Ukraine upang labanan ang Russia. May isa pang larangan na maaaring maimpluwensyahan ng kanluran para matulungan ang Ukraine na magtagumpay. Ang larangan na ito ay sinubukan ng impluwensyahan ng kanluran. May mga tagumpay at kabiguan. Ekonomiya ng Rusya, hindi naging kasing epektibo ng inaasahan ang mga parusa ng kanluran. Dagdag ito sa paggasta ni Putin sa militar na nagdulot ng mga problemang pang-ekonomiya sa Rusya. Ayon kay Carpintero, swerte ng Ukraine na mahina pa rin ang ekonomiya ng Rusya. Bagamat tumaas ang gross domestic product ng bansa sa nakalipas na 2 taon, marami pa ring istruktural na kahinaan sa kanilang ekonomiya. 20% interest rate, 48% pagbagsak ng Sovereign Wealth Fund ng Russia mula Pebrero 2022, at patuloy na 9% na implasyon. Ang mga kahinaang ito ay nagbubukas ng mga oportunidad. Gayunpaman, ang mga kaalyado ng Ukraine ang dapat samantalahin ang mga oportunidad na ito dahil hindi ito kayang gawin ng Ukraine ngayon. Ang pangunahing oportunidad ay simple lang. Ang 23.5 bilyong halaga ng gas at langis ng Russia na inaangkat ng Europa mula sa Russia bawat taon. Ayon kay Carpenter, ang pagtigil sa daloy ay magpapakita ng kolektibong paglayo ng Europa sa Russia at matinding dagok ito sa Russia na humaharap ngayon sa mga problemang pinansyal at isang sektor ng langis at gas na inaasahang bababa na ang kita ng 25% pagsapit ng 2025. Tulad ng kasunduan sa co-production, may mga palatandaang ang Europa ay bahagyang patungo na sa ganitong direksyon. Noong Abril 20, iniulat ng Al Jazeera na ang European Commission ay naglalatag ng plano kung saan ang European Union ay unti-unting ititigil ang pagbili ng gas mula sa Russia sa katapusan ng 2027.
Sa ilalim ng panukala, ipagbabawal ang mga bagong kontrata para bumili ng gas mula sa Russia, ngunit papayagan ang mga kasalukuyang kontrata hanggang Hunyo 2026. Ipagsama ang mga ganitong hakbang sa mga karagdagang parusa para mas ma-pressure ang Russia. At ang resulta nito ay isang ekonomikong pagkakagapos na naglalagay sa isang bansang nasa alanganing kalagayang pinansyal sa bingit ng tuluyang pagbagsak. Sa digmaan, ang mga pinansyal na presyur na ito ay magpapababa ng kakayahan ni Putin na pondohan ang kanyang militar. Ukraine ay nakatatanggap ng pondo mula sa naka-freeze na ari-arian at kasunduan sa co-production kasama ang mga kaalyado. Ito ay isang komplikadong proseso na humahantong sa simpleng resulta. Humihina ang Russia habang lumalakas ang Ukraine. At may isa pang huling bonus na sangkap na maaring idagdag sa resepeng ito. Halos tiyak na magwawagi ang Ukraine kung mangyayari iyon dahil mahihiwalay ang China mula sa Russia. Bahagi ng dahilan kung bakit nagawa ni Putin na ipagpatuloy ang kanyang digmaan ng matagal ay dahil sa lalong lumalalim na relasyon niya sa tinatawag na Axis Powers ng North Korea, Iran at China. Limitado ang magagawa ng kanluran sa North Korea. Tungkol naman sa Iran, wala itong kakayahan na tumulong sa Russia, lalo na sa ginawa ng Israel at Estados Unidos dito buong Hunyo. Panoorin ang video tungkol sa pagkawala ng mga kaalyado ng Iran matapos ang mga pag-atake ng Estados Unidos at Israel para malaman pa ang iba. Ang natitira na lang ay China. Binanggit ni Carpintero na ang China na ngayon ang pangunahing tagapagtustos ng mga dual-use na bahagi. Kailangan ng Russia na gumawa ng mga precision missile at drone nito. Kailangan ng kanluran ng panibagong pagbabago sa pilosopiya upang malabanan ang isyung ito. Upang mapigilan ang pagsuporta ng China sa Moscow, kailangan ng nagkakaisang transatlantikong estratehiya para madagdagan ang halaga ng pagsuporta ng Beijing. Gamitin ang kalakalan at access sa merkado kung saan may natatanging impluwensya ang Europa upang magbigay ng presyon. Kinikilala ng mga leader ng Europa ang importanteng papel ng China sa pagsuporta sa digmaan ng Rusya, ngunit hindi pa sila nakapagsagawa ng matinding hakbang para pigilan ito. Hindi sapat ang basta pagpapahayag lang ng hindi pagsang-ayon, ayon kay Carpintero. Kailangan ng aksyon bago ang mga salita. Maaaring parusahan ang mga kumpanya at bangkong Chino na may negosyo sa Rusya. Posibleng magdulot ang pagtama sa ekonomiya ng China na muling suriin ng Beijing ang suporta nito kay Putin. Ang pagsasamantala sa tensyon at relasyon sa pagitan ng Rusya at China ay maaari ring makatulong. Iniulat ng British Broadcasting Corporation na ang China ay nagsusulong na maging pangunahing manlalaro sa Arctic. Halimbawa, gustong dominahin ni Putin ang lugar na iyan at maaaring gamitin ng kanluran ang tensyon upang pagbanggain sila.
Ayon sa The Hill, ang gutom ng China sa likas na yaman at geopolitical na oportunismo ay maaaring magdulot nito. Naghihintay lang ito ng pagkakataon na labis na humina si Putin para makuha ang ilan sa mga ari-arian ng Russia. Ayon sa The Hill, posibleng target ng China ang Siberia. Ayon sa mga dokumento ng intelihensya ng Russia, may mga iskolar na Chino na gumagawa ng mga planong angkinin ang mga lupa sa malayong silangan ng Russia. Ang punto rito ay hindi talaga kasing lapit ng China sa Russia gaya ng inaakala. Maaaring dagdagan ng kanluran ang tulong sa Ukraine sa pamamagitan ng pakikipaglaro ng mapanganib na laro sa Beijing para limitahan ang suporta nito sa Russia. Kahit hindi mangyari iyon, nariyan pa rin ang mga sangkap para sa tagumpay ng Ukraine. Kailangan na ngayong magtulungan ng kanluran at Ukraine upang gawing isang pagkain ang mga sangkap na iyon na maaari nilang ipasubo kay Putin. Ngayon ang perpektong oras para sa mga hakbang na ito. Pagkatapos ng lahat, ang Russia ay nasa gitna ng kanilang tag-init ng pagkatalo habang unti-unting nawawala ang kanilang momentum sa Ukraine. Panoorin ang iba pang video at mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang balita tungkol sa digmaan sa Ukraine.